Welcome back sa Tonight with Arnold Clavio. Kasama pa rin natin ang pinakamabilis na Pinoy rapper sa balat ng lupa, Gloc nine. Okay, tanong ko kanina, paano ba nagsimula si Gloc nine at uh, nabanggit ko na parang yung demo tape mo yata, may nakakita, no, sa basurahan.
Opo.
O paano napunta naman sa basurahan yun?
Um, ang kwento po kasi niyan, year two thousand, yung pong sweldo ko, nag, noon ako nagsashop ng demos. For one year ginawa ko yun. Puro gwardiya lang yung inabot ko eh. Yung mga meeting ko, puro abot mo lang sa guard, iwanan mo lang sa guard. And, and feeling ko po, parang wala talaga nakarating sa isang record executive yung mga demo ko. Until isa sa demo ko na nasa scrap, scrap box na ng ano, na nakuha ng isang uh, executive ng isang malaking network.
Oo. Oo.
At uh, pinahanap ako, hindi ko po alam na mga three months na pala nila ako hinahanap at tinry na rin nila ipakanta sa ibang artist yung song ko.
Nako.
Nung nakita ko, nung naghanap sa akin, si Christian Martinez, medyo ginanong-ganon niya ako. Beep! Nakita rin kita, sabi niya gano'n.
Mahalaga. <laughs>
So, simula na po yun. Pero matagal na matagal na process pa uh, after, after nun bago ako nakapag-record nun.
Ba't ano ba mga pinagdaanan mong trabaho bago ka napunta sa beep? Bago nga.
Yun lang po talaga linya ko eh. Um, service crew, kitchen helper, tagahalo ng pusit, tagalagay ng paminta at asin, tsaka taga-portion.
Mm-hmm. Okay. Pero naging barker ka rin, di ba?
Opo, ako, yung airpod ko po kasi may, meron po kaming maiksing pampasaherong jeep. Pagka day off ko po, ako yung uh, konduktor ng tatay ko. So, ako na rin yung barker niya para...
Ay, nirarap mo na rin yung ano. Binangonan, binangonan, binangonan. Ganun, parang...
Hindi naman po, pero feeling ko kung meron man na itulong yun, yung mawala yung hiya ko ba? Kasi na, medyo nakakahiya po, sigaw ko na sigaw sa labas.
Uh,
Nang, ah, Cainta Tropical Highway, Cainta Tropical Highway, Junction. Minsan wala namang pumapansin sa'yo.
pwedeng gawing rap song yan, ha?
Oo nga, no?
Cainta Tropical Junction. Di ba? Pero ano pinaka-enjoy mong trabaho sa lahat?
Siguro, yung before po, yung naging kitchen helper ako sa isang ano, sa isang commissary.
Mm.
Kasi dun, sama-sama kami lahat na kitchen helper eh. Pag kumakain kami, isang malaking batya ng kanin, nalalagyan mo ng ulam. So, kanya-kanya, oh, okay lang.
Halo-halo na yun. Okay, at kailan nabigyan ng break si Gloc nine? Ayan na. Na, na na-meet mo ba yung idol mo, si Francis M, no?
Oo naman po, sobra. Naging na-meet ko, naging kaibigan ko po.
Oo.
Kumpare ko pa, dahil ninong, ninong ng mga anak ko po.
Ninong, no? Oo.
And parang ano na yan, parang minsan po eh, nagtatatay-tatayan pa sa akin yan.
Mm.
Dahil nung ako'y nag-aaral, pag wala po akong tuition fee, siya nga, isang text lang yan, siya na taga-tuition fee ko.
Mm.
And sinasabi niya sa akin na ang pera kikitain, pero ang kaibigan mahirap makita yan. So,
Diba? Galing, ano? Oh, pero siyempre, nung iniwan ka na, anong, anong naging epekto sa buhay mo na wala si Kiko?
um, honestly po, Laging sinasabi ni Sir Kicks na pag nawala ako, okay na kayo eh. Yun yung lagi niya sinasabi sa amin sa...
Ah, ibig sabihin, iniwan niya kayo na handa na.
Mm.
Diba? Hanggang ngayon, sinusubaybayan ka niya. Pero ano ang pinaka-binigay niyang tip sa'yo bilang uh, bahagi ng industriya?
Kung meron pa pong isang advice talaga lagi kong tinatandaan pag sinasabi sa akin, yung sinabi sa akin ni Sir Kicks, kahit isang libo o isang daan o isa lang ang nanonood sa'yo, dapat ang performance mo laging pareho lang. La- dapat laging bigay.
Okay, kapansin-pansin yung mga patumukanta, ang una ay napansin, meron pang, pang pangilitiba, panggising sa lipunan, no? Upuan, nandyan yung walang natira, at ito nga, yung, yung sirena. Yung ba talaga yung target mo or meron ka pang ibang gusto maging paksa sa mga kanta mo na yung talaga nakaka-apekto sa marami na buhay na Pilipino? Lalo na galing ka rin sa ibaba, ano?
Kasi ito po talaga yung namumugaga tayo eh. Parang, ay sorry ah.
Oh, lalim nun ah.
Ayun, nag, nag, nag-uumapaw eh.
Lalim nun, parang tumulo laway ko ah.
Yun yung maraming topics na ganun eh.
Na, oo.
So, katulad meron po akong kanta sa album dyan, ang title po, Si Loop.
Siluk.
Si Loop. Baliktad ng, oh, baliktad po ng pulis.
Ah, silup. Ano ba yung silup? Ah, okay.
So, hindi naman po yan, ano, paninira lahat. Siyempre, ang bottom, ang, ang, ang bottom line po niyan eh, um, meron pa rin mga pulis na matitino.
Hmm. Okay. Ang isa ko sa nagbibigay inspirasyon dito kay Gloc nine, ang kanyang kambal. Meron po siyang anak, pero isang babae, isang lalaki, pero twin, no? Oh. Ano nga ang pangalan ng mga to?
Si Sean Daniel at si Daniel Sean. Isang, isang bagsak.
Sean Sean.
Isang bagsak, dalawa.
Isang bagsak. Oo nga eh. Gaano ba kahirap uh, bilang pamilyado ka? Kasi di ba ang oras mo, no? Uh, <laughs> oh, oh.
<laughs>
Parang triplets lang ah.
uh,
<laughs> Gaano ba kahirap yung, ayan, uh, nag-aalaga ka, tapos may tatapusin kang awitin, suporta naman si Missus, no?
sabi ko nga, nung nagkaanak ako, nag, na, nakuha ko silang dalawa, naging Superman na ako eh. Wala na akong hindi kayang gawin.
Ayun. Yeah.
Uh.
Okay, Sirena, sa pagbabalik ni Gloc nine sa Tonight with Arnold Clavio.
<laughs>